Yan. Umahon sa Red Pal. Dire-diretso yan. Ayan si Manong. Kayang-kaya. Kayang-kaya yan.
Saan ba natin mahanap yan, kuya?
Hindi, mamaya bigyan kita ng sticker. Okay. Yan. Ayan, magkatropa. Ayan, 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 ayan. Kayang-kaya yan. Mahirap tumigil pag may video eh. <laughs> Kayang-kaya ko yan. Eh. Okay, thank you. Good luck. Ingat sa ride mga Pilipino.